Hello po mga O F W at mga hindi rin po O F W, mga kaibigan natin lahat na nanonood sa buong mundo. So samahan niyo po ako magluto tayo ng barbecue belly sa ating mini garden. Yung aking ginagawang mini garden, medyo maganda-ganda na. So yun po, magtitimpla na po tayo ngayon. So ito na po yung ating pork belly. Yan. Salt. Crack na paminta. So ito po, nalagyan na natin yung toyo, bawang paminta, bawang, asin, at lemon. So ketchup naman po. Marinate lang natin ng thirty minutes. Okay na. Kasi belly lang naman po ito. Madali na siya. So ito po, ihaw na po natin yung na-marinate natin na gagawin natin barbecue na belly. So ito po siya. Medyo umaambon po. Madrama ating ano. Ayan, lagay ko na siya. Ayan, mainit na yung grills. Napaka-yummy. Uy, ang bilis na. Teka. Hindi ko na alalayan ah. Ayan, okay lang yan. May sugar lang yun. Ah, na, maapoy naman na eh. Yung ilaw pwede ano. Ito siya, mainit dito sa banda dito. Kumulo yung tubig.
Ayan, sa gilid. Ayan, pag na yan, lalambot na.